Yo, good morning, good morning, mga idol. Rescue vlogs muna tayo. Ayon sa tumawag, may nabangga raw yung aso. Ay, kwan pala. <laughs> May nabangga raw na aso. Tama. <laughs> Oo, may, ganun nga. Ang gulo mo. Nabangga raw sila ng aso. Resulting to dalawa ang casualty when duwa. Dito lang yan sa may Villanorte, sa may pababa, malapit sa Tungkab. Nag-assess na rin kami ng aming pasyente at buti na lang, buti na lang, yung magjowa ay sana all, ay gasgas lang. At hindi na nagpa-transport sa hospital. Pahatid na lang sila sa kanilang bahay. Doon sa may subdivision. Yung sa may Santa Maria Subdivision ay, promises, nagadot tao to'y subdivision da. Para tuloy silang artista dito. At naihatid na natin ang ating pasyente, kaya May mga nagte-training na bata dito, gabing-gabi.
uwian na.
Woo! Sa wakas, makakatulog na kami ng mahimbing. Another munting paalala, lalo sa mga pagdadrive ng mga motor. Lagi tayo mag-ingat at laging alisto sa bawat lakad natin, no? Tapos, huwag iinom pag magdadrive, ha? Kaya kayo, ingat lagi. Tapos, sabay-sabay natin sabihin, "Good morning, good morning, mga idol!"